Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang kakaibang bato na natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa ating ka-T H, ito lamang ang batong sadyang naiiba ang kanyang itsura. Kaya ang nais niyang itanong dito ay kung ito nga ba ay masasabi nating isang lehitimong marka. Base sa aking pagsusuri ay masasabi kong sadyang kakaiba ang hugis ng batong ito. Ito ay parang ulo ng isang ahas kung saan ay bukas ang kanyang bunganga. Ito naman ang kanyang mata at butas ng kanyang ilong. Sadyang napakadetalyado nito para maging isang nature-made lamang. Kaya ang masasabi ko dito ay isa itong lehitimong marka. Pagdating naman sa aking naging pagbasa sa kahulugan nito, ito ay nagbibigay ng mahalagang direksyon patungo sa kinalalagyan ng mahalagang bagay. Pero maliban dito, ito na rin ay nagbibigay babala na may isang nakaabang na patibong lason. Base sa larawan na ito, ang ulo ng ahas ay nakaharap sa bahagi na ito kung saan ay parang may maliit na butas.
Kaya ang aking espekulasyon dito, ang mahalagang bagay ay nakapaloob sa butas na ito. Ngunit ang payo ko sa ka-T H natin dito, bago mo ito subukang pasukin, ay mas maiging pagplanuhan mo muna itong maigi sapagkat meron itong isang nakaabang na patibong lason. Shoutout kay ka-T H na si Torio Bulsao. Shoutout kay ka-T H na si John Jalurina. Shoutout kay ka-T H na si Rex Alipo. Shoutout kay ka-T H na si Maria Dita. Shoutout kay ka-T H na si Charlie Libusada.